Diyan talaga nagsisimula ang unang digmaan sa isang repolyo na yan, paunahan kung sino makakuha niyan. Eh siyempre tayo makakuha niyan, Sus Marisep. Kaya tingnan mo yung predator, lumagot sa akin kasi ako nakakuha. Babalikan ko nga sana kaso na-realize ko na kawawa naman. Kaya sa pagkakataon na yan, pagbigyan muna natin mga day, baka mahinaykan na naman natin yan. Hindi naman kasi masamang magbigay ng second chance eh. Yan lagi niyong tandaan. Di ba kanina pinagbigyan natin yung predator na yan, binigyan natin siya ng pagkakataon. Pero ngayon hindi na natin pwedeng bigyan ng second chance yan. Eh binigyan na nga natin kanina tapos ngayon bibigyan pa rin natin yan. Hindi pwedeng ganon. Isa lang dapat, isabay na rin natin yung sisi nila. Kaso kinaning kamot din naman talaga siya, kaya yung second chance din binigay ko rin sa kanya. Kaso yung Leila de Lima, tinakot maninuan kami, Sus Mariosep. Hindi mo ba alam, Laila, yung takot ko umalis kasi tinakot ko? Kaya pag makita mo yung takot ko, pakisabi, uwi na siya, hindi na ako galit. At ayun na nga, nakita ko na naman yung Leila de Lima. Kaya puntahan natin mga doy, tanungin natin kung nakikita niya ba yung takot ko. Kaso bigla maninuan siyang nawala. Nagtampo man siguro. Tanungin ko lang naman sana, naulaw man dayon. Dito na nga, nag-agawa na dito sa dakong mananap mga doy. Kaya tamang paniid lang tayo kasi lugi talaga yung taon kami sa pwestuhan. At dahil lugi talaga, hindi ko na pinilit yung aking kahimtang na yan na lumaban pa sa kanila. Kaya dito, hinanap ko na lang yung takot ko kasi hanggang ngayon hindi pa rin talaga yung taon siya bumalik. Kasi gagawa yung taon kami ng pangarap, panahingi yung taong back up yung Saber. Sus Mariosep, anong gagawin ko dyan, doy? Sa kanila na yung dakong mananap na yan, pero ito, sure ball to yung tore nila, bungkag na. Nararamdaman ko na naman yung presensya ng Leila de Lima, kaya siya na naman unahin natin. Ay, yung flicker nga yung taon niya, tinulod na yung taon siya mga doy. Meaning to see, ibig sabihin, wala na ng panakas. Sure ball na guna. Siguro hanggang ngayon, hindi pa rin yung tao nakita ng Leila de Lima yung takot ko. Sos Mariosep. Hindi rin talaga mapigilan yung sisi na to. Pero sa pagkakataon na to, yung sisi, ah, nagsisisi rin talaga. Tapos yung predator kay sumukol man mga doy. Kaya bigyan din natin yan. Tulungan mo ako dito, Franco. Sus Mariosep, nawala man. Pinulatan na pala nila yung dakong mananap dito mga doy. Ah, siyempre, lulusob tayo. Eh, wala silang core dyan eh. Sus Mariosep, parang binigay lang yung tao nila yung hindi nila gusto. Huwag ka nang dumalagan kasi isa lang yung kalalabasan mo. Agoy, sakit na maglayla. Namiyersa na talaga sila dito sa higayon na to. Oh. Sumulod na nga yung tao yung sisi sa sulod sa balayan namin. Ang hindi niya alam, wala gid siyang mahimo atong higayon na. Pakiramdam ko, nagsisi na naman yung taon siya sa kanyang ginawa. Makita na naman dito, nagkagubot na naman talaga mga doy. Pero hindi tayo magkumpiyansa dyan kasi wala din talaga tayong mahimuin dyan. Kaya sabi ko, tamang backyard lang kay mga doy. Sumulod pa in tawon yung Saber.
Sos Marisep, nararamdaman ko talagang humani nila dito kaya ang inuna ko na si Leila de Lima talaga. Eh sige doy, banat ra kung banat ay bisik kung bisik. Sos Marisep, kung pakagwanta ka lagi. Oh, hindi talaga in taon siya nakagwanta. Tapos yung gaotot, na-cancel pa yung taon yung lugpot niya. Ay, kunin na natin yan. Wala na gud siya lugpot. Sinabihan ko yung Franco dito, humata ka doy, gamitin mo yung predictable hook mo. Sus Mariosep, nakuha talaga yung taon niya. Napakahusay din talaga yung taon yung Franco na to. Bilib na gikos imuha doy. Pakiramdam ko yung takot din ng Franco na to. Nagbakasyon din talaga. Sus Mariosep, hindi pa nakabalik. Kaya, victory!